Sa gitna ng tensyon sa politika, ilang mambabatas kasama ang mga lider ng Kamara ang pumirma sa isang manifesto of support kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang kanilang layunin, pagdepensa sa Pangulo bilang simbolo ng soberanya, pagprotekta sa bansa mula sa mga banta at pangangalaga sa integridad ng mandato ng presidente. Personal na ipinakita ang sulat na yan kay Pangulong Marcos sa Fellowship Night sa Palasyo nitong Miyerkules, ang araw kung kailan inihain din ang ikalawang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pero ayon sa isang mambabatas, walang kinalaman sa mga reklamo ang pagpupulong sa Malacañang.
Sobrang simpleng salo-salo lang at ang highlight po nung night, yung prinesenta po yung resolution of support ng House. And syempre, nagpasalamat po yung Pangulo.
Sa panayam sa NewsWatch Plus, sinabi ni House Justice Committee Vice Chairperson Jinky Luistro na kung ang mga alyansa sa politika lang ang titingnan, malaki ang tsansang makakakuha ng one-third votes o higit 100 boto sa Kamara para lumusot ang kasong pagpapatalsik kay Duterte at maisampa ito sa Senado para sa paglilitis. Dagdag ni Luistro, hindi yan masisiguro hanggat ma-refer sa komite ang dalawang reklamo. Ayon sa rules, may 10 araw ang House Speaker para maisama ang reklamo sa order of business sa plenaryo. 3 araw naman para ma-refer ito sa Justice Committee. Paliwanag ni Luistro, pag-iisahin ng Justice Committee ang dalawang mga complaint. At kung sapat pa ba ang panahon para matapos ang proseso,
I believe the provisions of the law are silent about this. Can the Congress refer this to the Senate after 2025 election? And then after the 2025 election, can the Senate continue with the impeachment trial?
Bagay na tanong din ng lider ng Senado.
Katulad ba ito ng ibang bill na kailangan magsimula uli? Back to square one. O magsusurvive ba ito ng 19th Congress at tatawid sa 20th Congress? Isa yon. Kung mangyayari yan, kung mafa-file nga sa amin, isa yon sa mga dapat na naming tingnan.
Ayon kay Escudero, pwedeng magkaroon ng sesyon ng Senado kahit naka-break sakaling umabot sa paglilitis ang reklamo. Tingin ng isang political analyst, mas madaling lulusot sa Kamara ang pagpapatalsik sa pwesto kay Duterte, pero aminado siyang iba ang sitwasyon sa Senado.
Many of them are kind of soft towards Sara.
Nang tanungin ang tsansa ng impeachment bago mag-eleksyon,
Kung hindi siya impeach ngayon, it might, kasi it might die down.
Wala pang tugon ang Office of the Vice President. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.